Hello ka-umami! Titikman naman natin ngayon ang prutas na kapok, kung tawagin. Ito po yung prutas na ginagawang bulak kapag ka, uh, magulang na o nahinog. Ayan, so ito po ay mga mura pa lang, pinitas po namin kanina. At napapanood nga po namin ito sa mga Thai mukbanger na kinakain nila ito with maaanghang na sausawan. Pero ayokong maniwala, akala ko echos lang nila, kaya ayoko ding tikman. Though marami akong nakikita ng mga puno dito, pero wala namang ibinibenta sa palengke. At nakita ko nga ito si Sir Ethan, ayan, makikita po natin sa screen. Uh, na-curious ako sa lasa, kaya titikman din po natin. So babalatan nga daw po natin ganito. Ganyan. Yan. At habang binabalatan ko po, ayan, panoorin nyo po kung saan namin ito sinungkit. Ayan mga kaumami yung nakita po namin na puno ng kapasanglay. Wala po yung kapatid kong panungkit. <laughs> Hindi masyadong ready. <laughs> Tignan natin, sana meron pang mura para antitigas na po mga kaumami. Ang dami na po namin nakuha. Tara, tignan natin. Ayan na po lahat yung napitas natin mga kaumami. At tara, uwi na tayo, titikman natin. Uh, para siyang patola na parang pipino. Na amoy, parang may pagkakamatsili yung amoy niya. So, tikman po natin. Hmm, pwede na siguro ito. At meron po akong dalawang klase ng sausawan. Itong parang asin na may asukal na may sili at yung parang bagoong alamang namin dito sa Thailand. Gusto kong unahin sa parang asin muna. Hmm, yan. Hmm. Mm. Parang cucumber pero hindi, hindi matubig. May pagkapait po siya na may pagkapakla. Ng texture po niya, parang hilaw na patola. <laughs> Ganon. May kaunting tamis-tamis. Ayan. Sa amoy, wala namang masyadong amoy. Subukan natin sa isa pang sausawan. Ayan, yung bagoong alamang ng Thailand na spicy. Mm. Mm, mas masarap ito. Mas nakontra yung pakla po niya. Pwede, pwede. Masarap. Mm. Ipapatikim ko sa aking hipag at sa aking kapatid. Tawagin ko po sila. Ayan, si Tita Mitch, ang aking hipag po na Ilongga. Ipapatikim ko sa kanya.
Hello ka, Mami!
Ayan, ipagbabalat kita ng bago, Tita Mitch. Ito, ito, ito. Yung iba pong mga nakuha pala namin ay medyo magulang na.
Yan.
Guys, makaon ta doldol, guys.
Ah, doldol ang tawag nyo. Ayan, doldol.
Oo. Doldol ni Samon sa Iloilo.
<laughs> Ah, doldol.
Sa mga kailonggo ko dyan, doldol ni sa aton, guys, no?
Yan. Hello po mga nanonood ng mga Ilongga. Hello po sa inyo. Ayan. Okay, anong gusto mong sausawan?
<laughs> Ala.
Bago. <laughs>
Guys, grabe. Makaon ta.
Bagoong, oh.
Doldol na nag...
Di ba sa atin hindi naman kinakain yan?
Dol. Hindi, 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 hindi kinakain.
<laughs> Kaya mo yan. Oh.
Ay, aba. Ay, abaw, guys.
Kaya mo yan, Tita Miss. Ah, okay, gusto niya yung bagoong alamang. Hmm.
Ay, mapakla.
Oo, mapakla. <laughs> May buto-buto na yung sa'yo. Yung,
Medyo may pait ng konti.
ah, same lang. At pag nabalatan na po siya ng matagal, parang umiitim siya, no?
Mm-mm.
Mm. Gusto mo itry yung isang sausawan?
Hmm? Pero okay naman, guys.
May pagka... Diba?
Hmm?
Pwedeng kainin, diba?
Nalunok ko naman. Hindi man ta siguro ni mapatay, ah.
<laughs> Ayun nga po, edible po ito ayon sa ating napanood. Ayan, napatunayan natin na edible. Isa pa, baka mas magustuhan mo itong ano, asin-asin. Ay, may bulak-bulak na siya. <laughs>
Hmm.
Mas mura po yung nakagat ko kanina.
Magagawa na siyang unan sa susunod na weeks.
<laughs> Pwede nang gawing unan. Ito, <laughs> ito ka umami, pwede nang gawing unan, mapakla.
Mapakla. Mm-mm.
Pero kere naman, no?
Pwede.
Kere. Okay, kere. Tawagin ko po yung kapatid ko. Ayan, tawagin ko po yung isa ko pang hipag. Tita Marian! Ayan, pasimuno ang kaumami nyo. Ayan, puputulin ko lang para maliit lang yung ano. Ay, ito mabulak. <laughs> Bulak na po isang isa.
Ito na lang sa'yo.
Wait lang. Ay, babalatan na lang kita ng ano yung...
Ya, yan, ganyan na lang. Ya.
Ayan, babalatan ko na lang ho ulit yung nakagatan ko kanina. Ayan, tinanggalan ko siya. Kasi pala, kapag matagal na po siyang nabalatan, nangingitim na po siya. Parang yung ibang prutas. Ayan, tita. Anong gusto mong sausawan, tita? Ito o yung bagoong alamang? Lapit ka dito. Okay. Si Tita Marian po, isang hipag ko din na taga Tuguegarao. Shout out po sa mga taga, taga Tuguegarao na nanonood. Ayan. <laughs> Ala, ba't makunat? <laughs> Ano?
Mapakla.
Mapakla. Okay. Parehas kami ng mga panlasa, mapakla. Yung kaya naman, no?
Wala mo siyang lasang iba.
Kere naman siyang kainin.
Tikman ko nga ate. Ah.
Oh, sige, sige. Ito masarap to. Kasi nakukontra po yung pakla niya dito.
Ah, may pait siya pag ano, ah, sa dulo.
Nalunok na.
Mm.
Mm, sa dulo, may pait-pait siya. Yan. Ayan, parang papalabasin niya yung tamis. <laughs> Pwede, pwede. <laughs>
Masarap pag sa...
Mas gusto ko to.
Ah, mas gusto mo to? Baliktad yung sa amin ni Tita Mish. Mas gusto namin yung bagoong. Na-challenge po natin ang aming mga... Enrich! Ayan na yung kapatid ko, mga kaumami, papatikim ko. Kasi sila po yung kasama kong namitas. Hindi pwedeng hindi niya buksan.
Okay na yan.
Oh. Para malasahan mo yung puro pa. Ayan. Anong gusto mong sasawan?
Ang buong.
Bagoong. Bagoong aramang. Yan. Ayan. Shout out sa aming kuya. Kuya Ian, natikman na niya ang kapasanglay. <laughs> Kapasang, ano?
Pait.
<laughs>
Ayaw ko.
Ayaw po niya. <laughs> Hindi pa, hindi pasado. <laughs> Hindi kasi siya mahilig sa mapapait. Ayan, so shout out sa kuya namin. Ay, natikman na po namin ang kapasanglay. Kapasanglay nga po pala ang tawag namin nito sa Ilocano. Sa inyong lugar, ano po ang tawag? At baka po may mga puno din kayo dyan. Kung naku-curious din po kayo at gustong matikman, edible po siya at pwedeng-pwede nating tikman. Ayan. Pakishare po ang video kung nagustuhan nyo para mapanood naman ng ating mga kaumami. Baka meron din sa kanila at gusto rin <laughs> nilang matikman para sa ating mga kaalaman. Ayan. Ayan, may isa-shoutout po ang aking mga hipag from Iloilo and Tuguegarao.
Shout out sa tita ko, si Tita Marisa.
Hi, Tita Marisa!
Hi!
Shout out ko pala da si Ate Sharon. Hi, Ate Sharon! Ang nanay niya sa Bacolod.
Hi, Ate Sha!
Hi, Nay!
Hello po, Nanay!
Shout out!
<laughs>
Hi, Tita Binis!
Tita Binis and Tita Luz!
Lolo Atong!
<laughs> Tikman nyo ang kapasanglay.
Papa Jose! Na Mama Risa!
<laughs> Ayan, dami.
Mga lola ko da!
Hello po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Sana ay nagustuhan nyo na naman. At pakishare, at least ngayon, hindi na tayo naku-curious. Alam na natin ang lasa ng kapasanglay o kapok na tinatawag. Ayan. Thank you for watching. Ay, ang saya.